Na ako eh.
Nakakapagod talagang ganitong trabaho, lalo na pag di ka sanay.
Pero pag wala kang choice sa hanap buhay, talagang makikipagsapalaran ka sa ganitong hanap buhay. Sa ganitong paraan, talagang ito ang traditional mining. Dahil mano-mano natin gagawin ang pagproseso para makakuha tayo ng ginto.
At
Dito sa pagtulong ko sa mga bata ay ramdam ko ang kanilang pagod na dinaranas. Dahil lahat ng kanilang nararamdaman ay tagos sa aking puso. Wala sigurong lumaki sa aming probinsya na hindi naranasan ang ganitong uri ng trabaho. Maliban na lang sa mga pinanganak na mayaman. At dahil para sa akin, ang gold nila ay hindi pa enough para sa kanilang pagod at sa kahirap na kanilang dinaranas, para madagdagan pa ang kanilang gold at saka mabili nila ang kanilang gustong bilhin.
ay tinulungan ko na silang mag-stock at
Mga pangangailangan, lalo na ang kanilang mga pinapangarap. Ako na rin ang nagbuhat sa lahat ng stock upang maibsan ang kanilang pagod at saka pagtatrabaho. Habang ako'y nag-i-stock ay ganito ang kanilang tinatrabaho. Mga batang ito ay di mo na kailangan pagsabihan kung ano ang dapat nilang gagawin. Dahil alam na alam na nila kung ano ang dapat gawin. At sa mga oras na ito ay natapos na namin pagbiring ang 20 sakong paraang ito ay tinatawag dito sa amin na danggay.
At ang
Kung saan ang lahat ng gold na nakuha natin ay lilinisan na at isisiparit na ang gold tsaka margaha. Ganito lang kasimple.